Mapagpalang araw sa inyo mga ka-TV. Yun, pinagagawa ko ng aking radiator at ilang araw na rin itong itali natastas sa bracket, kaya pinagagawa ko na kay Lando. Nagagawa ko na yung bracket para wala mawala na yung tali niya. So, samahan niyo ako mga ka-TV, at kaya kung bago pa lang sa aking munting channel, please subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong update sa aking mga video. At maraming maraming salamat po sa mga nagla-like ng aking video. At huwag mong kalimutan i-share and like ang aking video. Maraming salamat po. So, abangan nyo mga ka-TV, ipapagawa ko na rin ang aking kambyo kasi mahirap ikambyo. Ilang araw na akong hirap na hirap ikambyo, kaya ipagagawa ko na rin yung kambyo. So madalit sabi, hindi lang pala kambyo ang may sira. Sabi daw ni Willie, clutch, master ng clutch ang sira. Ngayon, bumili na ako ng bago master sa luma. Ngayon, ayaw pa rin kumambyo siya. Kaya sabi ko baka fork ang sira. Nung sinilip ni Willie, hindi naman daw sira ang fork. Kaya sabi ko, sigurado yan ang sira sa loob ng transmission. Kaya ang ginawa ni Willie, binaba ang transmission. Tiningnan kung ano ang may sira. Nung makita ay fork pala ang sira. Bali ang fork. So pinalitan na rin niya ng housing ng release bearing. Kaya so yun, bumili na rin ako ng fork tsaka housing. At idinamay ko na pa rin mga ka-TV, bumili na rin ako ng kimpin. At gagawa ko na rin pati kimpin para isang gawa na. Kaya pagagawa ko na pati kimpin. So samahan niyo ako mga ka-TV. Kaya Pagawa ng clutch. Papalitan ng master. Bagong papalit. See? Hindi pa nagkaigi mga pinalit na master. Kaya mangyayari, bababa ang transmission. Titingnan kung baka sa transmission, hindi bago na ang ano, bago na master. Ayaw pa rin magkambyo. Malaman na dito sa ano, sa transmission, ibaba. Ayan, ang sira. Kaya pala ayaw kumambyo. Basag na ang fork. Ayan. Bibili na niya. Papalitan na pati ng housing. Yan. Ayan. Palit ng kingpin. Ginagawa na, pinasalpak na yung transmission. Isang gawa na. Bago na ang clutch, bago na ang master. Pinapalitan na rin ang kingpin. Ngayon fluid.
Yari na yung aking pin. Yari na yan.